Yun. Tapos na. Yan na. Ayos. Ayos na.
Boss?
Ah, yes, sir.
Eh, yung cellphone ko kasi parang lumuluwag pag china-charge eh.
Ah, papalitan natin ng charging pin, sir.
Ay hindi sir, ayos pa ang charging pin nito, ipapahinang ko lang.
Papahinang lang.
Oo sir, kasi hindi pa naman talaga siya totally nasira, kaya ipapahinang ko lang muna.
Papahinang lang. Basta hinang lang, ganun.
Oo boss, hinang lang kasi ayos pa yung charging pin, kaya hinang lang ang gagawin mo.
Oo, sige.
Okay?
Kahit 50 pesos na lang.
Okay, sige, kahit medyo mahal yung 50 pesos, go.
Basta hinang lang, ah.
Oo boss, kasi yun lang naman talaga ang gagawin dyan eh.
Ah, sige. Hinangin natin. Ay, ayun. Pag ginaganon, oo, nagcha-charge siya, kaya papahinang mo. O sige. Hinangin natin, sir, ah. Buksan natin.
Okay, sige boss. Boss, ano, okay na, nahinang mo na, boss? Boss?
Ay, oh, boss. Nahinang na natin, boss. Ito. Okay na.
Nagana na ba, boss? Nagcha-charge na?
Ay, hindi ko sure kung gumana.
Pa-testing nga ako, boss.
O, sige, testing na natin, ha.
Gumana, boss?
Oo, gumana naman siya. Ah, get charge, oh.
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, hihinangin lang yan eh. Gagana yan eh.
Eh, swerte mo, gumana.
Gagana talaga yan, boss. Basta hinangin lang kasi hindi pa sira yung charging pin yan eh.
Ah, sige, sige.
Magkano to?
Oh, 50 pesos lang.
Ah, ito, 50 bayad ka.
Ah, sige, ano.
Boss, lumuwag na naman eh.
Ah, yes, sir.
Ayun na naman.
Eh, di, paano yan? Eh, di, palitan na natin ng ano, buong charging pin. Ay, 300 lang naman eh.
Eh, hindi pa naman kasi sira yung charging pin yan, boss eh. Ayos naman yan eh. Kita mo naman, ayos yan eh.
Ikaw, ano, ipapahinang mo na lang ulit.
Oo, boss. Hinang lang muna, boss. Sayang yung charging pin ko eh. Stuck pa yan eh.
O, sige, hinangin natin. Ano?
Ayan, boss, oh. Ah, hinang ko na lang muna. 50 pesos lang naman hinang eh.
Sige, upo ka muna dyan, hinangin natin.
Ayos pa naman yung charging pin eh. Mas magandang hinangin na lang muna yan.
Sir, okay na, sir. Nahinang na natin, sir.
Yun, ayos. Nahinang na.
Eh, testing natin kung gumana.
Okay na yan. Sigurado ako.
Ayun, gumana naman.
Gagana talaga yan, boss. Kasi nga hindi pa sira yung charging pin yan eh.
Eh, buti nga, gumana.
Hinihinang lang yan eh.
Swerte mo pa rin.
So, magkano, boss?
Ayun lang, 50 pesos lang.
O, ito, bayad ka.
Ayan.
50. 50, di ba?
Akin na yung bayad.
Ayan. Ito po, boss.
Ah, yes, sir. Oy.
Lumuluwag na naman, boss eh.
Ah, ano, eh, palitan na natin.
Ay, hindi pa papalitan to, boss. Gumagana pa to.
Eh, sige, ikaw bahala.
Ayos pa to eh.
Eh, 50 pesos lang hinang natin.
O, pahinang ko na lang yan ulit.
Sige. Tayo mo lang, ah.
Okay, sige. Hintayin ko na lang dito, boss. Tawagin mo lang ako pag okay na. Pag nahinang na.
Sir, okay na. Nahinang na natin.
Yun. Sure ball yan. Sigurado okay na yan.
Testing natin.
Charge na, no?
Ay, gumana ulit.
Gagana talaga yan, boss. Kasi hindi pa sira charging pin yan.
Galing ah, hinihinang lang pala to.
Hinangin lang yan eh. So, magkano ulit babayaran?
Ay, 50 pesos lang.
O, ito, bayad ko.
Ayan, sir. Ano, bayad.
Boss.
Ay, sir, hinangin natin ulit.
Boss.
Ay, ano, hinangin ko.
Boss.
Ay, ano, hinangin natin. Ay, ano, hinangin na naman. Ah, hinangin. Ano? Ah, ready na.